Kaya pala guys, welcome back to my channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay isa po ako sa mga nabigyan ng promo ng Yumik Bit, guys. Ito po. Nabigyan po ako ng promo nila all 50% po bawat isa. So ngayon po nakabili po ako ng tatlo. Kaya po ito, tatlong araw na po ito simula nang dumating sa akin. At ngayon po guys, papakita ko po sa inyo ang proseso ng tamang paghalo ng Yumik Bit. At ngayon guys, umpisahan ko na po ang paghalo at ihalo ko po ito na ang isang kutsara po sa isang container. So, panoorin niyo po guys. Tara! Pwede naman siguro ito. Guys, ihalo ko lang po ito sa isang kutsara ang isang container. So guys, isang kutsara na po ang linagay ko. At dito po guys sa yan, ganun lang po mga guys. Kailangan guys, tunaw talaga siya para hindi po siya nagbububo. Para magandang prepare ng kanyang powder.
Oh.
Dook ko. Dook ito na siya at ibabalik ko na po tubig.
Oh, baro.
Saka haluin guys ng konti.
Ano
Ano ito, ano ito, ano ito?
Ano, ano?
So guys, kita nyo yung tubig guys. So ngayon po guys, ilalagay ko na po sa pagkain ng mga baboy.
Yan guys, yalo. Ay, ito po ang ginagawa kong pangsabaw sa pagkain ng aking inahin at saka yung biik.
Wow.
So guys, isang oras ko po ito na ibababad sa pagkain ng mga baboy, tsaka ko po ipapakain sa kanila. So abangan nyo ako mamaya guys, papakita ko po sa inyo, update nyo kayo. Guys, after 1 hour na pagbababad ng pagkain ng baboy, ngayon po eh, oras na po para ipakain sa kanila. So papakainin ko na sila guys. Unang-una ko po gagawin, ito po yung mga biik, eh, ililipat ko muna dito guys sa kabila kasi para makakain po sila ng kanilang pagkain. So guys, ililipat ko to dito sa kabila guys. Kailangan guys iangat kasi wala pong daanan dito sa ilalim. Kailangan po sila hulihin. Kita didi. So guys, ito simula nang ipinanganak ay 15 days pa lang po ito. Tatlong araw ko pa lang po sila pinapainom ng Unique Beef.
Wow.
So ayan, yung mga katawan nila guys, eh, umimprove na. Medyo kasi guys, maano to, mapapayat.
Wow.
Eh, ngayon medyo bilog na yung katawan nila.
So guys, ang pinapakain ko sa kanila, Super Biik Booster Milk. Ayan po guys. Ito po yung pakain ko sa aking mga biik. Kaya pala guys, ang Super Biik Booster Milk guys, napakaganda sa katawan ng mga biik. Tsaka kung bansot sila guys, nakapag prepare ng katawan nila guys, maganda yung resulta sa Super Biik, sa biik. Yung pinapainom ko guys, ito yung hinalo ko. Ayan, ito siya guys. Ito yung iniinom nila sa tuwing kumakain sila guys. Ito yung pinapainom ko sa aking mga biik. So, kaya magandang katawan ng aking mga biik. So guys, simula ko nang gumamit ng Umikbit, eh, naging maganda yung mga Hindi mo man i-video habang nangangaon. So guys, ayan po, sana po may na-share po ako sa inyo ngayong araw na isang konting kaalaman po tungkol po sa Umikbit. So, maraming salamat guys at nagpapasalamat po ako sa Umikbit na binigyan nila ako ng promo nung nakaraang araw. So guys, kung bago ka lang po sa channel na ito, huwag mong kalimutan i-like and share at please subscribe at paki-din na lang yung notification bell at para maging update ka sa aking lahat na gagawin ng mga video. So maraming salamat guys. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.